Hello guys! Magandang umaga and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay August eighth, Thursday. So kanina galing akong labas, nagsukat ako guys ng uh, haba at saka lapad ng aming tindahan kasi i-share ko sa inyo yan. Tapos uh, sagutin din natin yung tanong ni Jipopoy Vlog. Sabi niya kung nagre-rent daw ba kami sa aming tindahan. So ayan. So Jipopoy Vlog, ito po ay pinagawa po namin. Hindi po kami nagre-rent dito sa aming tindahan. Ito ay lugar po ng aking Diyosawa sa Bulacan. So nung nag-resign ako from year twenty twenty, end of December, pumunta ako dito uh, Jan- January twenty twenty-one. Medyo matagal nga lang nagawa tong tindahan guys. Kasi naghintay pa talaga kami nung gagawa. Talagang tumambay talaga ako at parang inip na inip na ako kasi nga wala pang gagawa. Kaya sabi ko sa partner ko na sana makahanap na ng gagawa. So nung, yun nga, matagal, nasa, siguro nasa bandang uh, April, nagsimula. April mga, or April mga, kalagitnaan ng April, basta isang buwan yun guys. So natapos siya, siguro siya ng mga kalagitnaan din ng May. Ayan, tapos after nun, nag-grocery na kami. Tapos nagbukas kami ng, ng tindahan June seven na. Ayan. So, yan yung, pakita ko sa inyo guys, yung lugar kung saan ito tinayuan. Yung bago pa uh, tinayo to. So, mayroon talaga siyang space guys, dito sa harap ng bahay nila. Buti na lang ano. <laughs> Kaya naka pinlano talaga namin, planong-plano talaga guys. Actually nung hindi pa ako, I mean nung nagtatrabaho pa ako guys, siguro mga two years uh, bago ko pa kami napunta dito, yung umuwi na talaga ako, nanonood na talaga ako ng mga vlogs ng mga sarisari store na nag-share ng kanilang journey sa kanilang tindahan. So, nai-inspire ako sa, sa kanila guys. Kaya talagang, uh, ayun, nagpatayo din ako ng tindahan ko dito sa kanilang lugar. So, di ba kapal na mukha ko. <laughs> So, <laughs> suportado naman tayo ng ating uh, Diyosawa. Ayan. So, nung napatayo na nga guys, um, syempre, first day ng pagtitindahan, syempre, daan-daanan ka lang naman ng tao. At nakaano din naman, nakabenta naman kami guys ng five hundred mahigit sa isang araw. Tapos sa, sa, sa pangalawang araw, nadadagdagan na. At pangatlong araw, lumalaki-laki naman na. So talagang inano ko talaga guys na May bibili ba talaga, may bibili kaya sa akin? So napapansin ko naman guys, ang daming mga dumadaan dito. Tsaka although may mga tindahan dito guys, pero hindi talaga ganun ka, ano, yung puno ba, yung kumpleto. So ginawa ko talaga guys, kinumpleto ko talaga at least yung aking mga paninda para parang isang pag na bumili yung customer ay madami silang mabibili sa ating tindahan. Ayan. So, hindi po kami nagre-renta guys. Ayan. So, pinatayo talaga, planned talaga to. Planadong planado. Kasi nung nag-resign ako guys sa aking uh, unang company, bago ako lumipat ng isa pang company, nakatanggap naman ako ng uh, early retirement. So, nasa ano din yon Char, uh, secret na lang guys. So, nasa ano ako noon ay seven years din ako doon. Kaya nakatanggap tayo. Sa Ortigas po yung aming camp, uh, office noon sa company na yon. Ayun. So, yun yung ginamit namin guys, pagpatayo ng tindahan at saka yung mga pagbili ng mga groceries. Tsaka, syempre, may ipon din kami ng aking partner. So, combined kami ng kapirahan. <laughs> Isa lang kami ng kapirahan guys. Yan. So, ganon. Tiwala naman kami sa isa't isa. Yan. So, wala naman kaming tago about sa pera. Never kami nag-aaway about sa pera guys. At hindi kami nagtatago ng pera, about sa pera. So, yun nga guys, kanina lumabas ako, napakainit. Uh, sinukat ko yung ating aming tindahan. So, yung ano niya guys, yung uh, lapad niya, lapad, ay ito pala, yung lapad niya guys, tama ba? Oo, tama nga ako. Yung lapad niya guys ay nasa more than eight feet, parang eight and a half feet. Yan. Tapos yung haba naman niya guys, dito yung sa harap, yung haba niya, nasa more than fifteen feet. Ayan. More than fifteen feet siya. So, medyo mahaba, di ba? Yan o. Ito yung ano namin guys, pinto. Sa tayo dito. Do, pinakita ko naman na sa, do, pinakita ko naman doon kanina. Ito yung pinto natin guys. So, lakad tayo. Yan. Atras, atras. Ganyan. Ay, may mga kalat pa sa, sa baba. Hindi pa ako nakapag <laughs> tapos arrange. Yan. So, hanggang dito. Yan, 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 yan. O, ganyan. Sa loob to guys, no? Pero sa labas, syempre, mas mahaba siya. Ayan. Tapos yung lapad naman niya, ganyan. Dito sa may harap. Tsaka ito dito. Yan.
So, ayan. Kasi may mga nagtatanong, eh, madalas may nababasa ako kung nagre-rent, nagre-rent kami. May iba naman nagsasagot na. <laughs> Salamat sa inyo. May iba sumasagot sa akin na sabi nga nila, hindi daw kami nagre-rent sa amin. Yon. Sa lugar ng partner to, partner ko to guys, ano. So, yan lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.